Mga kapuso, pila naman ka mga katigulangan, gindumdom ang eksperyensya sa paglupok sang Mount Kanlaon. Mga mangunguma, ginatinguhaan naman nga masalbar pa ang mga pananom nga nagpuno ukon napuno sang ash fall. Nakatutok Eileen Pedreso.
Masobra 5 ka dekada ang nagligad sang ulihi nga nasaksihan sa 67 anyos nga si Lola Wilna ang paglupok sa Mount Kanlaon. Wala sini ginalauman nga kagab-i, liwat sini maeksperyensyahan.
Ika-12 ko guro sang kwan ay sa 1969 ay 12 o kwan. Do dump truck bala na nga nang dugin dam bala amo gina sa nga bato bala.
Sa tunga-tunga sa amo to nga hitabo, ang pagpangamuyo kuno ang nakasalbar sa iya.
Nagakos ko sa akon nga bala nga santos bala nga mahal nga Birhen. Kusog ang lupok. Kusog tuod ang lupok kay nga kalayo. Pagkakuan niya kalayo ya ang nag-igwa ya mo. Waay ko nag-expect naman niya.
Bangod sa mga nagligad nga inagyan, nangin mas alerto na ini kuno, gani gilayon nga nag-evacuate sang nagmando ang LGU. Magluwas kay Lola Wilna, may masobra 200 pa ka mga evacuees nga yara karon sa evacuation center sang banwa sang La Castellana. Sa La Carlota City, ini ang sitwasyon sa mga pananom sa mga mangunguma napuno sang abo halin sa Mount Kanlaon. Pero gintinguhaan pa sa mga mangunguma nga masalbar ang mga pananom pinaagi sa pagkuha sa mga abo nga nagtapik sa mga ini. Nagapanugyan naman ang Negros Occidental Provincial Disaster Management Program Division sa mga residente nga likawan ang paggwa sa panimalay kag magsuksok sang face mask.
Sa subong nga mga tinion, stay safe kita kung hindi ta kinahanglan magwa. As much as possible, hindi ta magwa. Kag kung magwa man kita, ma-wear kita sang face mask, no?
Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedraso, One Western Visayas.